Hindi ko po alam kung bakit napaka-insecure nitong mga naghahari-harian dyan sa San Juan. Eh, bagong salta lang naman sila dyan sa San Juan. Ganon din si Senator Imee Marcos, nakapagbigay din po ng ayuda. Pinagamit din sila ng gym. Pero kami ni Good One, ay hindi po kami pinagbigyan na gamitin yung gym sa San Juan. Si Senator Bong Go nagbigay din ng ayuda sa bayan ng San Juan, pero pinagamit ni Mayor yung gym. Samantalang pag ako nagre-request, o pag ikaw nagre-request, hindi kami pinagagamit ng gym.
Tayo gusto rin natin sana pumasok, no? For almost 2 years, hindi tayo makapagbigay sa ating mga kababayan sa San Juan, hinaharangan basta po sa kalaban sa pulitika. Tuwang-tuwa yung mga ano, yung beneficiaries, sabi nila, buti dito, buo naming nakuha. Yan ang sabi, no, nung mga nabigyan namin. Kasi doon sa kabila, may kaltas.
Thank you, Mr. President. Will my younger brother yield to some questions, Mr. President?
Yes, certainly. Anytime from my kuya.
Well, this is the <laughs>
Should I suspend for 1 minute? <laughs>
Well, this is The first time for me to interpolate the good one, the good gentleman from San Juan.
Round one.
Alam niyo po, mga kasama, when I was in my office, I was watching the privileged speech of Senator Ejercito. At talagang hindi ako makatiis at talagang bumaba ako para talagang makinig. At nababahala talaga ako sa kanya mga sinabi. And I've heard a lot of news report about the corruption that is happening in the city of San Juan, where we both served as mayors. Pwede kong tanong, ilang beses po nagbigay ng ayuda sa San Juan? Na nanggaling sa pondo ni Mayor or ni nung congresswoman doon sa San Juan?
Ang pagkakaalam po, meron silang ayuda, tayo gusto rin natin sana pumasok, no? For almost 2 years, hindi tayo makapagbigay sa ating mga kababayan sa San Juan, hinaharangan basta po sa kalaban sa pulitika. So ang nakapagbibigay lamang ay yung galing po sa pondo ng congresswoman, na kapatid po ng mayor, at yung pong sa kanila. Ang maganda lang, nung nakagawa tayo ng paraan na nakapagbigay tayo ng TUPAD nung Disyembre, Tuwang-tuwa yung mga ano, yung beneficiaries. Sabi nila, buti dito, buo naming nakuha. Yan ang sabi, no, nung mga nabigyan namin. Kasi doon sa kabila, may kaltas.
Yes. Yes, if my memory serves me right, I asked permission, I think it was late last year, from the office of the mayor if I can use the gym, San Juan Gym, to have this payout, tong AICS tsaka TUPAD dito sa ating mga kababayan San Juan. And they denied me. They denied the use of the San Juan Gym. So ang ginawa ko po ay nagpa-payout na lang po kami ron sa isang maliit na kalsada. But prior to that, napag-alaman ko na nagkaroon ng payout din sa San Juan Gym, siguro a few weeks after, ang pondo ay nanggaling sa ating mga kasamahan senador na malapit doon sa mayor ng San Juan. Sorry to say, babanggitin ko na po yung pangalan ng senador. Nagbigay po ng ayuda, kaya nagpapasalamat din po tayo na si Senator Bong Go nagbigay din ng ayuda sa bayan ng San Juan, pero pinagamit ni Mayor yung gym. Samantalang pag ako nagre-request, o pag ikaw nagre-request, hindi kami pinagagamit ng gym. Eh, pare, tiga San Juan lang naman ang makikinabang at magbebenepisyo ron.
Makikinabang.
At ganun din si Senator Imee Marcos, nakapagbigay din po ng ayuda. Pinagamit din sila ng gym. Pero kami ni Good One, ay hindi po kami pinagbigyan na gamitin yung gym sa San Juan.
Gumawa.
Hindi ko po alam kung bakit napaka-insecure nitong mga naghahari-harian dyan sa San Juan. Eh, bagong salta lang naman sila dyan sa San Juan. Eh, Ginoong Pangulo, Mr. President, you mentioned earlier, I did not see or watch the video because I was going down. No? Meron kayo nabanggit na isang beneficiary na in-approach ng isang konsehal ba?
Staff, konsehal tsaka staff ng konsehal.
Staff ng konsehal. At ang sabi, magkano ba binibigay originally? 7,000?
7.5, Your Honor, Mr. President.
7,500. Tapos,
Pero ang makukuha lang ng beneficiary ay 1,000 pesos. Tapos yung sabi yung
1,000. So, 6,500 pesos ang kinaltas. So, saan daw mapupunta yon 6,500, Mr. President?
according sa video, no, nanggaling na po do sa nag-record, ay yan daw po ay para kay Mayor at sa mga nasa taas. 1,000 lang ang talagang nakuha nila.
So willing, yung bang taong na nasa video na kinunan mo, na nag-attest na Binabawasan sila ng 6,500 ay willing mag-execute ng affidavit at ituro si Mayor?
Well, yan ang hinahanap namin. Actually, yung video na yon is directed to our colleague, Senator Tulfo. No? Hindi natin kinunan yon. Nakuha lang namin, pero nabura na po yan. Pero buti nakuha natin yung video at yan po ang ating ginamit ngayon. Tapos, yung second video naman ay yung mga staff na, no, ng konsihal na nagsabi rin na nako, baka maano kayo niyan, baka makasuhan kayo niyan nung ginagawa niyo. Yun yung sinabi ng beneficiary. Pero sabi, andun, maganda yung ano eh, mahaba yung video at talagang pinapatunayan na talagang kinakaltasan po nila, Your Honor, Mr. President, yung ayuda o yung tupad, no? Yung nakuha ay talaga kinakaltasan po nila.
So, sinabi nung iyong yung nasa video kanina na kinakaltasan sila ng staff ng isang konsehal, no? So, sa tingin nyo ba meron din cut yung konsehal?
Ang sabi lang kasi para doon sa kay mayor at sa mga nasa taas.
Alright, pwede bang malaman kung sino yung konsehal na yun?
Ang staff na yun ay si Konsehal Paul Artadi ng taga Balongbato.
Oh. Alam niyo, marami rin po akong mga nakalap na mga balita na ultimo pati yung mga punong barangay sa San Juan ay kumukuha rin ng porsyento sa mga benepisyaryo ng San Juan. Meron ba ho kayo nababalitaan tungkol doon?
Well, narinig ko na rin po yan at kanina nabanggit ko rin na yung pamasko, eh, di ba, nung nag-mayor tayo, binibigyan natin ng pamasko ang mga barangay officials. Yung kapitan, ang narinig ko, 15,000, yung mga kagawad, 7,500, pagkalaban, wala. Ang nakakalungkot dito, sa halip na manggaling sa sariling bulsa, madalas yan, sarili, pamasko nga, ay tupad din ang ginamit. Kailangan magbigay ng dalawang pangalan para po sa kapitan, para sa 15,000, at yung mga kagawad, isa naman. So, yan po ay sa halip na mapunta sa tamang benepisyaryo, yung tupad ay ginamit pang pamasko.
At meron ba ho kayo nababalitaan na yung pagbibigay ng ayuda sa ating mga kababayan dyan sa San Juan, o Tupad man o AICS man, ay binibigay lang nila sa mga sumusuporta sa kanila? At yung mga hindi sumusuporta sa ating pamilya ay wala pong natatanggap. Tama po ba ako?
Tamang-tama po yun. Kaya nga, Mr. President, Your Honor, the reason why I refrain from talking about politics as much as possible about San Juan, kasi po nakakaawa eh. Yung mga taang hindi naman tayo ang tinatamaan dito, ang kawawa dito, yung mga kababayan na mga dating supporters. Kaya nga tuwing nagsasalita ay lalo silang ginigipit at iniipit.